Good noon, everyone.
Pinili niyang mamuhay ng normal at walang pagbabago.
This is me again, Nelfie, your beautiful midwife. And for today's video, guys, kakain tayo ng bihon na may lemon,
At habang patagal ng patagal ang pangangalaga niya sa naiwang gamit ng matanda, sinubukan niyang matuto sa larangan ng panggagamot. Wala siyang maestrong kinamulatan, bagkus ay sariling talento lang.
And while kumakain tayo ng pansit, guys.
Ayon sa kanya, maging siya man ay nagtataka talaga kung bakit napakadali sa kanyang umunawa ng bisa ng bawat halaman. Tulong sa kapwa.
So, habang kumakain tayo ng bihon, guys, mag-i-slice din tayo ng
Akala niya kasi, yun lang talaga ang magiging parte niya sa lugar nila. Pero nga lang, malapit na palang mangyari ang hindi inaasahan.
ano, guys, lamas.
Sa pagsapit ng taong nabanggit, meron siyang napansing kakaiba sa lugar nila.
Lamas ng mga ano.
Ang mga pasyenteng nagpapakonsulta sa kanya, pawang mga biktima ng mga aswang na hindi naman madalas pumupunta sa kanilang lugar.
Unsay kon sa lamas lang, unsay Tagalog sa lamas.
Medyo ikinabahala ito ni Rino sa kadahilan ng araw-araw mas dumarami ang mga nabibiktima nito.
So, gusto ko talaga yung bihon na may kuan, guys, na nilalagyan ng lemon.
Unti-unti na rin nagkakagulo noon sa baryo. Kaya maraming mga antingerong naninirahan sa lugar ang naalerto at naghanda.
Kasi may unting asim.
Pinangungunahan ng babaylan ng grupo ng mga antingerong nagboluntaryo para lumaban. Nang malaman naman ni Rino ang tungkol dito, hindi na siya nakialam dahil sa isip-isip niya, kayang-kaya na ng mga itong resolbahin ang ganoong uri ng problema. Kayang magtago roon ng halos 50 kauri nila.
So, ito na yung ano, guys. Unsay Tagalog sa lamas lang?
Kilala rin ang mga bala. Pakatalino kasi ng mga nilalang na yon, pinuno, dahil sa gumagamit sila ng ibang laway kapag naglalagay sila ng marka.
Oh, nandito na yung aso naming matakaw, guys. Akala niya makain tong ano.
Sa pamamagitan nito, hindi naisip ng albularyo na ang lahi pala nila ang may gawa sa mga nangyayaring pambibiktima.
Nahait kay nilang, oy, huy, dili lagi na makaon, kurimaw ka. So, maghiwa ko og lamas para sa amoang adobong pusit og sa amoang inunon
Ilang araw pa ang lumipas, gabi-gabi nang may nagpapatrolyang mga albularyo sa baryo. Mula alas 8 ng gabi hanggang alas 12, walang sawang umiikot ang mga ito.
og para sa amoang inunon og amoang inunon.
Sa mga unang araw, wala namang nangyayaring kakaiba.
So, mao ni akong buhat karong adlaw, guys.
Pero habang tumatagal, napapansin ni Rino na parang lumalapit ang gubat sa lugar nila.
Nya, while nagluto ta, ay while nagluto. While maghiwa ta ani, magkaon-kaon sa tagbihon.
Medyo nababahala na siya noong nagpakialam. Una niya noong nilapitan ay yung mga antingerong nagroronda. Ang kaso lang, hindi naging maganda ang pakikitungo ng mga ito sa kanya. Gawa ng napakababa ng tingin ng mga ito sa mga manggagamot na walang kakayahang makipagkumbate. At sa halip na mapakinggan nito ang kanyang panig, ipinagtabuyan siya nito na animoy isang taong may nakakahawang sakit.
Which underwear? Black or white? The black ones are a little bit see-through, see?
Yeah, I can see.
Yeah.
You don't need to hand that to me. And you're Oh, shit, I'm getting hard.
So, that's all for today's video, guys.
Let's do another flirting lesson.
Now?
Meron din tayo Cake in the cup na purple yam dito, guys. And
Let's pretend like we're on a date.
this is my favorite cake in the cup.
Show me some what you're
Sa balat ng lupa.
Okay. So, flirting.
Oh, look at that. It's so yummy.
Make lots of eye contact. And if you can,
So yummy this cake, guys. Thank you for watching my video, and please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye!